Madami po akong nababalitaan na mga lupon tagapamayapa na dahil uh, walang tiyaga na pagtuunan ng pansin na maayos ang gusot ng mga may hidwaan sa barangay, ang ginagawa na lang nila ay mag-issue na lang ng C F A para matapos na ang usapin. Kaya po sa video ito, uh, pag-usapan natin ang tungkol sa pagbibigay ng C F A. Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan dito po nagbibigay tayo ng mga mahalagang impormasyon tungkol sa katarungang pambarangay. Ngayong araw, pag-usapan po natin ang presumption o pagpapalagay na kaakibat ng mga opisyal na tungkulin ng lupon tagapamayapa sa pag-i-issue ng Certificate to File Action o C F A. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Kaya po samahan niyo po hanggang sa dulo, alamin po natin ito. Mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, mga ginagalang po namin na punong barangay, kapag nag-i-issue ng Certificate to File Action ang barangay o ang lupon, may presumption na ginawa ito ng naaayon sa batas. Ayon sa kaso po ng San Miguel Village School versus Pundogar, ito po ay matatagpuan sa G R number eight oh two six four, May thirty-one, nineteen eighty-nine. Sabi po doon, ang mga opisyal ng barangay ay kailangang ipagpalagay na ginampanan nila ang kanilang tungkulin ng tama at regular, sabi po dun sa kaso. Ibig sabihin, walang dahilan para agad magduda sa mga hakbang na ginawa nila sa proseso ng pag-i-issue ng C F A. Maliban na lang kung may malinaw na ebidensya magpapatunay sa kabaligtaran.
Mga kabarangay, dagdag pa po rito sa kaso ng Empaynado versus Court of Appeals, G R number nine one six zero six, December seventeenth, nineteen ninety-one. Ipinahayag ng Supreme Court na sa kawalan ng ebidensya na sumasalungat, kailangang ipalagay na lahat ng ginawa ng punong barangay kaugnay ng pag-i-issue ng certificate to file action ay alinsunod sa batas. Ibig sabihin, maliban kung may pruweba ng pagpapakita ng pagkakamali o pag-abuso, ang mga hakbang ng punong barangay ay dapat tanggapin bilang tama. Napakabigat po ng responsibilidad na iyon dahil ang presumption po, tama lagi ang ginagawa ng ating mga barangay official. Mga kabarangay, mahalagang maunawaan po natin ang presumption na ito. Ipinapakita nito na ang katarungang pambarangay ay may sistema at may tiwala ang batas sa ating mga opisyal na ginagampanan nila ang kanilang tungkulin ng patas, makatarungan at tama. Kaya kung may reklamo man o tanong sa proseso, kinakailangan ito ng malinaw na ebidensya bago natin questionin ang kanilang mga ginagawa. Para sa mga lupon tagapamayapa at mga punong barangay, tandaan natin na ang inyong, ang ating mga hakbang ay may presumption of regularity. Ulitin ko po, presumption of regularity. Pero mahalaga rin na masiguro na ang lahat ng ginagawa ay naaayon sa batas para mapanatili ang tiwala sa atin ng mga publiko. At para sa atin namang mga mamamayan, kung may mga katanungan o pagdududa, sundin ang tamang proseso para masolusyonan ang inyo pong mga problema, ang inyong mga alalahanin. Ayan, hopefully mga kabarangay, malinaw po sa inyo ang bagay na ito, lalong-lalo na po sa mga punong barangay, sa mga lupon tagapamayapa. Ang presumption po, lahat ng ating ginagawa ay tama. Sana po ay maisabuhay natin ang ganitong mga tiwala sa atin ng batas, tiwala po sa atin ng mga kabarangay natin.
Kaya po kung meron kayong natutunan sa short video na ito, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-share, at yung pong mag-subscribe para po sa susunod na video natin, kayo po ay ma-update sa mga uh, kaalaman tungkol sa katarungang pambarangay law dito po sa channel na ito. Kung kayo po ay may mga comment, maaari po kayo mag-comment sa uh, comment section dito sa video ito at para po uh, yung iba nating mga kabarangay na sumusubaybay, sila din po ay nakapag-share ng kanilang mga kaalaman at para po tayo ay nagkakapalitan ng ating mga natutunan ng ating mga best practices sa ating barangay. Muli, salamat po. Ito si Jeffrey.